What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yun! So for today's video guys, alamin natin kung paano makahabol ang isang F2P sa mga game na to guys. Tulad ng Odin, yan. So hindi naman totally siya makakahabol sa mga malalakas, no? So given na yun kung talagang sobrang yaman ng player. So pero yung gagawin natin guys, kahit papano, hindi ka naman maiiwan as F2P guys. So kahit papano, malalaro pa rin natin na hindi tayo left behind, no? So umpisahan natin sa pagbenta ng mga items, yan. So dito, so mas prefer ko yung mga makukuha nating mga materials and mga equipments kung maibebenta nyo guys. Yan, tulad nito, yan. So nakabenta tayo ng mga equipment. So 10 diamonds yun. Tas yung mga materials na nagagather natin, yan. Yan. So sa ngayon kasi ito yung mga nabenta kong items, yan. So yan, may 2 hours ago pa, no. Green items lang pero nasa worth 190 to 100 diamonds na kagad siya guys. So yun. So eto, binenta ko muna pansamantala. Yan, kasi naniniwala ako magiging ano to eh, mababa na lang siya pag medyo mid-game na guys. Yan. So dun tayo babawi pagdating ng mid-game or late game. So sa ngayon, kailangan muna natin mag-ipon ng diamonds. Yan. So ito yung mga nabenta ko guys. Tignan nyo. Yun. Yan, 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 yan. So medyo marami na, no. Tapos and counting. So kung makakakuha ka naman ng mga rare items, so mas maganda din siyang ibenta. Yan. Tulad niyan, medyo mahal pa siya, no. So nung nakaraan, medyo nasa 500 to 900 pa nga ito or 1,000. So yan. So kapag medyo nagmura, saka natin siya, pwede tayong bumili, no? Or mag-craft na lang pansamantala. Meron naman kasi tayo nakukuha mga pang-craft item dito sa mga town quest. <clears throat> Yan. Kung mapapansin nyo, may mga materials din dito na hindi siya pwedeng i-trade or ipasa sa isang alt. Yan. So, yun yung mga isang bagay na paano tayo makakahabol sa game na to guys, as F2P. So, sa materials, no, pambenta. So, syempre dapat masipag ka mag-gather din.
Mag-gather ng mga stone, ganun. Tulad na ito guys. Ang dami ring mga alts. Yan. So, yan yung mga isa sa mga nabebenta natin guys dito sa market system nila. Yan. So, mapapansin nyo, meron tayong mga nabenta ditong yung ore. Nagagather yan sa mga bato, no? Yan. Yung wood. Yan. So, yun yung mga sample na nag-gather natin. And next natin, yung pangalawa, yung magkaroon ng alt characters. Yan. So, bakit kailangan natin magkaroon ng alt characters? Para dun sa gold. Yan. Ito. <clears throat> Dapat same ng class nyo guys. Para pwede siyang manghiram ng mga items galing sa main. Or pwede niya magamit yung avatar ng main. So, kung makakuha ka ng rare avatar ng main, so pwede niya magamit yun guys. So, mas malakas kagad yung alt characters nyo guys. Since wala namang level requirement yung mga items dito and yung avatar, no? Yan. Yan. So, shared naman yan. Saka yung gold na matatapos nyo dito sa mga town quest or quest and yung dito, yung feats. Yan. Yung mga achievement nyo guys. Yan. So, syempre, mas lalo na kung meron pa kayong dummy account. Yun. So, mas maganda kung 1 to 2 dummy account, no? Na meron din kayong, anong tawag dito? Meron din kayong dummy characters. Bakit? Kasi pwede sila mag-farm. Tulad sa PC, pwede mong pagsabayin, no? Pwede siyang mag-dual login. Yan. Or di ko lang sure kung pwede tatlo or apat. So, natry ko pa lang is dalawa na magkasabay na naglalaro. So, dun pa lang, makakapag-farm ka agad yung dalawang extra mo. Tapos, pwede mong i-feed sa main characters mo. So, para yon sa mga mahahaba ang oras nila, no? Karamihan yan sa mga tambay, ganun. Or yung nasa bahay lang ang work from home, yan. So, dun sa paggawa nun, dun pa lang, medyo mas lamang ka na sa isa lang yung ano nila, yung characters nila, no? Or isa lang yung account. So, dun pa lang lamang ka na. And, ayun, yung pangatlo natin, yung mga dummy characters. And yung, ito yung sa achievement, So, kung meron ka mga alt, so, makakakuha ka ng mga ganito guys. Yan. Pang avatar, no? So, dito level 10. Ay, level 20 na to. Yan. Tapos, kapag nag-level 50 ka, ayan. May mga ano dyan guys. Pero meron dito guys, pwede ka magkaroon ng epic. Alam ko meron dito epic guys. May ibibigay silang epic. Pag napa-level 60 and 70, yun yung kailangan mong maabot ng mga alt characters. So, mas maganda, mas marami kang alt characters. Yan. Kasi shared yun eh. So, kung tatlo yung alt characters mo na mapapa-level 60 mo or 70, no? So, magkakaroon ka ng tatlo o apat na avatar na epic. And then, pwede mo siyang i-combine or fusion. Yan. So, may chance ka makakuha ng legendary. Yan. Kapag apat na epic yung nilagay mo dito. Yun. <clears throat> Yan. And, para din sa codex yun guys. Codex. May codex din na stats yun guys. Yung avatar, saka yung mount. Yan. May collection effect. So, mas marami kang collection effect. And, next natin, syempre, yung sinabi ko nga yung sa town quest. Kung pag nakatapos ka ng town quest, may ibibigay sila mga items, no? So, kung character bound yun, hindi mo siya mapapasa sa main, pero makakakuha ka ng gold and yung materials na yun, pwede mo siyang gamitin as codex dahil shared din pati yung codex guys. Yan. And so, idagdag ko na lang yung sa town quest, yung mga materials. Nabanggit ko kanina na hindi siya shared sa main or hindi mo siya pwedeng mailagay sa cash, no, or bank para ipasa, no. Pero pwede mo siyang gawing i-craft na lang na maging rare items or anything na equips na kailangan mo. Tapos saka mo siya pwedeng ipasa sa bank or sa main characters. Ganon din yung sa alt. Kapag meron ka mga bound na materials, pwede mo siyang i-craft na pwede siya maging, may chance siya maging, pwede siya mabenta, no? Vendable sa market kapag nag-great success. So, pakita ko yung sa crafting, no?
Yun. So, dito merong a great success makes the item tradable. So, pwede siya maging mapunta sa market, no? So, yun yung chance ng mga alt accounts na pwedeng maipasa sa'yo. Pero, syempre, dapat may diamonds ka din. Tapos, yun yung bibilin mo, guys. Yan. So, ayan, binigyan ko lang kayo ng idea. So, alam nyo na yung ibang pamamaraan natin na ginagawa sa mga MMO na ganto, na market system, no? Yan, kung lagi kayo nakasubaybay, alam nyo yung ibig ko sabihin. <laughs> Idagdag ko yung sa dungeon. So, makakapag-dungeon yung alt nyo, guys. Yan, mas maganda, no? Kasi meron dito may mga magagandang items na binibigay dito, guys. Yan, pangbenta. And para dun sa mga alt accounts nyo. So, ayun. Hanggang sa muli. Paalam.